Oh, si Yaya Dub.
At Yaya, pwede kang mag-voice lessons.
Ayun.
Oo, para maganda ang boses mo. Yung teacher mo, pupunta sa mansion.
Voice. Voice lesson. Magbo.
Papupuntahin natin. At sa hapon, magzuzumba tayo at mag-gym. Ha? Samahan mo ako para mas...
Narinig namin magbo-voice lesson si Yaya.
Si Yaya, magbo-voice lesson.
Eh, ang hirap kausap niyan. Paano magbo-voice lesson yan?
Ngayon nga ay sisimulan na namin.
Oo.
Kumbaga therapy.
Therapy. Di ba hindi naman nakirinig ang boses sa Dub Smash?
Ay, babaguhin na natin yan.
Ibig mong sabihin, magkakatinig na si Yaya?
Sa tamang panahon.
<laughs> Oo, yan.
Ano ba naman yun?
Sige, sige. Okay.
Basta Yaya, tandaan mo ito. Ito ang pinaka-importante. Huwag kang makikinig sa ibang tao, sa lola lang.
Mm-hmm.
Promise?
Trust, Lola.
This is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before. This is the
Tama. Tama, Yaya. At tandaan mo, ha?
Ano yung ibig sabihin ng ginawa niya?
Oo daw.
Oo.
Sa akin lang daw siya makikinig. At, Yaya, ang chismis ay walang naidudulot na maganda.
Lason niya, lason. Oh, lason yan.
Diba?
Anybody can be good to you. You need a back up on your mind, your mind.
Sabi ni Yaya, oo nga, oo nga, oo nga.
Ano? Oh.
At Yaya, ito ang pakatandaan mo. Bawal ang sad, dapat happy.
Okay, uy.
My all to have just one more night with you.
Yaya, ano ka ba naman? Sos, umalis lang si Alden ay malungkot ka na. Huwag isalalay ang kaligayahan
Aho.
Kala ko may nakalaylay.
Laylay!
<laughs> Hoy!
Parang yung suyo yan eh.
sa iisang tao lang.
Oo.
Andito naman ako, ang mga Rogelio. Ibaling mo ang mata mo. Huwag mo ipokus sa isa lang. Mahirap. Maganda ka.
Huwag isalalay sa isa lang.
Malusog. Isalalay. Oo.
Isalalay.
Walang dahilan para malungkot ka, Yaya. Enjoy life.
Uy, ganda yan.
'Cause you're everywhere to me. And when I close my
Oo naman. Ako pa ba? Baka mamaya nandyan lang yan sa tabi-tabi. Oh. Maraming mabibilihan rito ng mga laing pinangat. Baka niloloko lang ako nyon. Nandito lang yon si Alden. Wag ka.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Ano yun, oh?
At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil.
Padating ba yan o paalis pa lang? Paalis.
Ang pangalan mo, sinisigaw ng puso.
Ano yan?
Bumiyahe nga.
Sana'y madama.
Pabikol ulit.
Oo. Ano eh?
Oh. Ingat ka daw, Den. Okay. Wiwi agad, oh. Eh, uwi, uwi, uwi.
Uwi, uwi.
Oh!
Ayun na, check in na. Boarding time. Oh.
Wow, fantastic, baby.
Aba. Bawal ang sad eh. <laughs> Bawal ang sad, kaya.
Aba.
Oh, sumasayaw yung mga Rogelio pala.
Pati Rogelio, happy, ha?
O, tama na ang party! Pare, pare, pare! Huwag kayong mag-alala. Uuwi yan si Alden. Dahil bukas, may malaki akong hamon sa kanya. At inihanda ko na ang gagawin niya, Yaya. <laughs> Kapanapanabik, kahindik-hindi, kagilagilalas.
Uy. Aba?
At gusto niya yata makapuntos para makarating siya sa tamang panahon. <laughs>
Ay, naging ganyan na si Lola.
Hoy! Eh, padating.
Yaya, Yaya, doon ka muna, Yaya.
<laughs> Sino to?
Teka, sino to?
Sino to? A.
Bagong sasakyan na naman eh.
Sino yan?
Hoy! Yung mga pogi eh.
Ah.
Ayun. Aba, cheer dance pa more, ha?
Si Tidora.
Gusto pang humabol.
Nanawagan sa mga himpilan kahapon niya para sa kapatid eh. Eh. Aba, may lifting pa ha. Kasama ang Bernardo, Bernardo, Bernardo. Okay.
Oh, may opening dance number pa.
Aba, bumabanat na rin yung Bernardo.
Ang ganda, oh.
Minimal movement.
Siyempre, ang singkil, hindi pwedeng kalimutan. Up.
Sandali!
Ate Nidora,
Sandali, sandali. Tanggalin mo na yan. Mataas ba? Hindi totoo yan.
Ha?
Ikaw! Ikaw, Tinidora! Ikaw! Ikaw ang tinik sa aking dibdib! Ah!
Hoy!
kung ako ang tinik, ikaw ang tinga.
Pangit naman tingay ko.
<laughs> Mabigat yung mga pananalitang yun, ha?
Ay, namumuo.
Etong hindi lang mata sa mata, tinik sa tinga.
Tama na! Hindi ko alam yan!
At ano naman ang pinagpuputok-putok ng butsi mo dyan?
Eto!
<laughs>
Eto ang pinuputok!
Putok talaga. <laughs> Putok na putok.
Dahil ba malalaman na ni Yaya ang lihim mo?
Sandali, Tinidora. Yaya. Doon ka muna, Yaya.
Pinatabi.
Huwag ka maingay. Dito ka, dito ka. Yaya, doon ka sa mga Rogelio, Rogelio, Rogelio.
Pinalayo si Yaya. Ba?
Tigilan mo yung matabil mong nguso. Ang lihim ay sa tamang panahon.
Sasabihin ko na, wala makakapigil sa akin.
Ano ba naman?
Wow! Andiyan si Yaya Dub, nakikinig. Huwag ka namang ano, ang kulit mo ha. Wow, lihim nga, uy. Sasabihin ko na, uy.
What? Yaya, bumili ka ng...
Yaya!
Sandali! Yaya, bumili ka ng gamot. Ayoko yung mga chewable. Yung eatable, eatable.
Ah,
Eatable na gamot.
Yaya!
tumaas ba yung BP mo? Ha?
Tumaas. Nang dahil dito kay Tinidora.
Pero alam mo namang walang lihim na hindi nabubunyag.
Oo, tama, Joey.
Oo.
Totoo yon. Walang lihim na hindi nabubunyag. Pero sana, Tinidora, sa tama.
<laughs> Tinidora.
Hoy, ako si Tidora.
Si Tidora yan. Tidora yan.
Oh.
Tidora.
Tinidora, sa tamang panahon ang lihim.
Ayan na, ayan na. Sabi nga, ang isda nahuhuli sa bibig eh.
Nalito.
Dahil alam,
Ayan na, ayan na tuloy.
Nalito.
nasaan ba si Tinidora? Nasaan?
Ala.
Teka, teka. Nagsisigawan ng mga tao rito.
20 taon ko na siyang hinihintay.
Oy!
Nasaan?
Eh ba, mga kaibigan, hindi po natin alam kung sino itong dumating na daw. Oh. <laughs> Oy.
Oy!
Ala.
Sandali lang po, mga kaibigan.
Ano to?
Okay.
<laughs> Ito na tayo. Ito na yung hinihintay ng bayan, mga kaibigan. Wow! <laughs> Teka, iba yung mga alalay. Teka, teka.
Tinidora, sino yung mga kasama mo?
Teka, pakinggan natin.
Sino pa? Ang tagal kitang hinanap.
Ah.
Ito ang aking mga kwando, kwando, kwando.
Kwando, kwando, kwando.
Buhay ka nga, Tinidora.
Buhay ako, hindi kagaya mo, binuhay ka lang.
Alam mo, pinagluksa na kita.
Zombie.
Tinuring na kitang patay nang palayasin kita sa mansyon.
Ang patay lang yung kwando, kwando, kwando.
Kung patay ako, ikaw, amoy patay.
Nako.
Hindi ka pa rin nagbabago, Nidora. Napakataas mo pa rin. Pero maliit ka lang.
Doon lang ako bumabawi.
Ala!
Nagkita na po mga kaibigan.
Yaya!
Ah, Yaya, dito ka, Yaya!
Ayan na, ayan na.
Dito ka! Asan yung gamot?
Siya ba si Divina?
Oo, Tinidora.
Divina Bokova? Plus?
Ah, sandali!
Yes! Sandali, kakausapin ko siya.
Yaya, Yaya, palitan mo. Ah,
Kakausapin ko siya.
Yaya?
expired na yan.
Yaya, meet Tita Jeline.
Hindi siya si Jeline.
Hindi. Jilin Eugenio.
Hindi ako si Jeline. Ako si Ellen, yung nagde-derma.
Ah, Yaya!
Hoy, magpakilala.
Doon ka bumili sa Raon. Doon sa malayo. Doon sa malayo. Lakarin mo lang. Huwag ka na mag-auto.
Ano ang tawag mo sa kanya? Ano ang tawag niya?
Yaya.
Yaya Dab.
Yaya Dab.
Yaya?
Yaya Dab.
Oo.
How dare you, you call Yaya that girl? Pakiabot.
Hoy, magpakilala kayong maayos.
Sige. Sige, magpapakilala kami ng maayos.
Sige. Kumanta tayo ngayon ng papuri.
Hindi tayo choir!
Ay, kala ko choir tayo.
Mga kaibigan,
Tumigil kayong dalawa, hindi tayo choir!
Kumanta tayo na ano?
<laughs>
Magpakailanman.
Hindi!
para kay si Mel Tiangco Trio niyan.
Magpakilala ka.
Oo nga.
Sige.
Sige.
Ikaw, bilang ikaw ang panganay.
Bago ko sasabihin ang linya ko, magpapakilala tayo dun sa tatlo. Hi! Ako si Nidora.
Ha!
Ayan na. Okay.
Ako si Tidora.
At ako naman, Tinidora.
Mga kaibigan, sila po ang Kalye's Angels. Kalye's Angels. Okay.
You see you, my girl, you.
Yan po.
Oh,
May dance number, ha?
<laughs> Wild pala to.
Hindi conservative.
Wild.
Eto, hindi conservative. Parang may... Nakita ko na yung move na yan eh.
Mas wild kay Tidora si Tinidora.
Uy!
Para sabihin ko sa inyo, sa aming tatlo, ako ang habulin
Oh. Yan.
Habulin ang.
ng mga lalaki. Lahat ng nangligaw sa kanila, sinipa ko ang pagmumukha.
Kaya
Matagal ko nang hinintay ang pagkakataong ito.
ulitin mo, pagkakataon.
Pagkakataong ito.
Okay.
Ang pamilya ay pamilya.
Ang
Kahit anong mangyari ay hindi pwedeng ipagpalit. Hindi pwedeng piliin. Pero dapat tanggapin.
Ah.
Araw-araw ay hinihintay ko ang pag-uwi nyo. Iniwan nyo ako. Iniwan nyo ako!
Kung iniwan kita, pero ito na ang tamang panahon para malaman ang lihim.
Ha?
Oy. Ni Jeline.
Hindi. Anong lihim? Iniwan mo ang bata sa akin at bigla kang nawala. Anong klase kang nanay? Ulitin natin. Anong klase kang nanay? Tapos ngayon, babalik ka ng ganong-ganon na lang?
Ano to?
Pwes, panahon na para magsaya, para malaman ng bata.
Para magsaya.
Ba't ang bilis mo naman bumili ng gamot? Wow!
Divina?
Ayan na.
Divina, iha? Divina. Sandali, iha.
Andali, andali.
Sandali.
May inuutos pa ako sa kanya.
Huwag mong utusan ng bata.
Asaan yung resibo? Humingi ka ng resibo.
Divina.
Maraming resibo.
Divina, huwag mong utusan.
May sinasa...
Divina! Divina!
TV na ba? <laughs>
Gusto ko niyong malaman yung lahat. At ipaalalam ko sa inyong lahat.
Na, ano yun, Tinidora?
Manginig kayo. Manginig kayo!
Ayan na, nanginginig na.
Manginig kayo, manginig kayo, Bernardo, Bernardo.
Gumalaw kayo.
Kwando, kwando, kwando.
Kwando, kwando.
Kwando, kwando, kwando.
Gusto ko malaman ang lahat na hindi ko anak si Yaya. Nung araw na dumating ako, anong ginawa mo? Magpapaliwanag pa lang ako, bigla kang umalis.
Siyempre, nagulat ako, kaya ako nagwala.
Bakit ka magugulat?
Oo.
Hindi ka ba nananalamin?
Hindi mo siya anak?
Bumalik ako rito sa mansyon. Pero ng ibang bansa kayo.
Oh!
Nagpakalayo-layo kayo. Mula nung umalis kayo, eto na ang suot ko. Pagbalik ko, may ganyan pala kayo. Pinaniwala mo rin ako, Tidora, na anak ko si Yaya. Wala akong kakayanang magkaanak.
Ha?
Para sabihin ko sa'yo, hindi ako magkakaanak kahit kailan.
Bakit, Tinidora?
O, edi ko.
Kasi,
Kasi ano, Tinidora, sabihin mo, gusto ko na malaman yan. Bakit? Bakit? Bakit?
si Divina, Iha, may gusto akong sabihin sa'yo.
Ya.
Sandali. Sandali. May tumatawag. Sino yan?
Naku, sasabihin eh. May tumawag.
Mamaya na yan, Iha.
Ya.
May karamdaman ang bata, hindi nyo sinabi sa akin.
Walang karamdaman.
Hindi, ganyan talaga yan.
May karamdaman siya.
Ganyan talaga siya. Ganyan talaga siya,
Ganyan lang, ganyan.
Akin na yung telepono!
Tidora.
Akin ang telepono! Yaya Dub. The phone. Wala siyang karamdaman.
Bakit nagkakaganon ang bata?
Uso yan ngayon. Dubsmash.
Anong tawag?
Dubsmash.
Humagis.
Sandali.
Dapmas!
Sandali. Hello. Hello. Naka-Bluetooth. Hello. Ano? Nasa Bicol ka na agad!
Darling, I will till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23.
Bumalik na naman, ano?
And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day.
Wow, fantastic, baby. Dance.
Aba, buhay pala. Buhay. Gumagalaw. O, yung mga twitch na lang, last twitch. Mga last twitch.
Bukas, Alden, maghanda ka. Matindi ang hamon ko sa'yo. Magpalakas ka at mag-workout ka. Malalim ang pagsubok ko sa'yo. Malalim. Yaya Dub, umalis ka muna.
No, Yaya.
Bumili ka ng butika. Butika.
Huwag kang umalis.
Bumili ka ng butika.
No, Yaya.
Huwag kang umalis.
You stay here.
Huwag kang umalis.
No.
Ang sabi ko, Yaya, sa lola ka lang makikinig. Go!
Bye.
No. Yaya, I'm also your Lola.
Go!
Yaya, I'm your Lola sa Lola. Yaya!
Wala na siya. Di ba sabi ko, punta na doon, hoy, ang kulit mo.
Alis!
May sasabihin si Tinidora eh. Hindi natapos eh. May tumawag eh.
May sasabihin, pero umalis ka muna, Yaya!
Sinamantala niyo lahat ang kahinaan. Sinamantala niyo lahat ang kahinaan ko!
Hindi mo pwede marinig nga!
Hindi, magbabagong taon na. Hindi! Walang bagong taon! Wala sa pamilyang to magbabago!
Ay. Oh.
Oo, walang bagong...
Anong problema, Iha? Bakit nagsasalita kang wala kang kausap? Iha, gusto ko malaman mo. Ang laki-laki mo na. Alam mo nung bata ka, madalas tayo mamasyal.
Tidora.
Dinadala kita sa breakwater. Isla Puting Bato. Ang daming lumulutang. Minsan nga naglalaro ka pa doon. Binibingwit mo silang ganon. Pag nahuli mo, nagkakalas-kalas sila.
<laughs> Natuturo. Natuturo.
Iha, masaya yung mga panahon na kasama kita.
Eh, nagre-reminisce. Nagre-reminisce.
Masaya nung
Oh, maiyak pa yan.
ika'y aking kasama. Isang araw na lang, hindi ko namalayan.
At
Wala ka na. Nasiraan ako ng ulo, nasira ang ulo ko, naging kamukha ko sila. Hindi naman dating ganito ang itsura ko.
maganda ka dati.
Nangalesa lang ako. Nabisyo. Eto ngayon, nagbabalik
Ay.
para sa isang lihim na kailangan mong malaman. Okay ba sa'yo?
Anong pag-aalaga ang ginawa mo rito?
Tidora.
Bakit puro bagang ang ipin itong bata na to?
Tidora, kasalanan lahat yan ni ate ni Dora.
Alam ko, dahil sa ating tatlong magkakapatid, ikaw ang inggitera.
Hindi totoo yan.
Hindi totoo. Totoo. Sabi mo!
Iniwan niyo yung bata at pinalaki ko lang ng tama.
Tama ba yung pinalaki mo kung hindi makakarinig ng sounds, hindi magsasalita?
Oo nga.
At huwag niyo ako ang pagtulungan. Ang dugo ay higit pa sa malapot na tubig. Kahit anong mangyari, ang kapatid ay kapatid. Kaya huwag tayo magsisihan. Please! Uulan na!
<laughs> Oo nga, umuulan na.
Hoy. Ate ni Dora.
Ano?
Bawasan mo ang kaartihan kung hindi naman sagad sa kagandahan.
Ay.
Grabe ka magsalita. Ano pa? Lubos-lubosin mo na!
Madaling sabihin maganda ka. Mahirap lang malaman kung saang banda.
Kung saan ano?
Banda.
Banda. Kung saan banda.
Grabe ka naman. Artehan lang to. Yaya, dito ka. Umalis ka, umalis ka. Di ba inutusan kita bumili ng butika?
No, Yaya. Come here.
Sabihin mo lahat. Sabihin mo lahat. Bata ka pa. Pinaglihi ka na sa stress.
Oo, wala akong magagawa. Hindi dapat marinig ng bata ito. Hindi pa ito ang tamang panahon. Tinidora, Tidora.
Pero kailan pa ni Dora? Kailan pa?
Ngayon na! Ngayon na! Ngayon na ang tamang panahon.
Ngayon na!
Si Yaya o si Divina sa kilala ninyo. Siya po ay anak ng nakababata naming kapatid na si...
Pambihira. Meron. Ayan na po. Kalye's Angels.
Dagdag ka lamang sa milyong-milyong babae niya. Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang, wala nang hihigit pa sa'yo.
Akin ka na. Di naman ako bolero, katulad ng ibang tao. Ang totoo'y pag nandyan ka, medyo nabubulol pa nga ako. Malangis lang ang dila niyan, huwag kang madala. Dahan-dahan ka lang, baka pati ika'y mabiktima. Wag naman sana, akin ka na lang. Iingatan ko ang puso mo, akin ka na lang. Wala nang hihigit pa sa'yo. Di naman sa sinisiraan ko ang pangit na yan. Huwag ka dapat sa'kin magduda, hinding-hindi kita pababayaan. Akin ka na lang. Iingatan ko ang puso mo, akin ka na lang. Wala nang hihigit pa sa'yo, akin ka na lang. Liligaya ka sa